Hello, mga kaibigan ko, ayan, mag-warm up muna kami before kami mag-jogging. Go with me, jogging now.
Sige, ikaw yan, ikaw na pa, ikaw na.
Ayan ang jogging, guys. Gibiyaan ko nila, guys. Ayan. Paano kasi? Di ka masyado makatakbo rito dahil rough road. Baka madapa ka. Ayan na sila, guys, oh. Ay, shh. Uy. Uy, mga madam, harap lang mo ka, dali lang, dali. Bi? Harap ba? Ayaw harap ng aking mga ano, <laughs> guys. Uy. Bi? Dagan sila, guys, oh. Oh, dagan sila, guys, oh. Oh, dagan na, bi. Bi, dagan, bi.
Dagan lang. Okay, go. Run, run, run.
Run, rabbit, run. Run, run, rabbit.
Nice video diri oh. Oh, tara. Wow, ang layo-layo mo na talaga. Oh, ang layo-layo na talaga.
Ayan, takbo-takbo ng konti lang ako. Ang aking mga anak andun sa huli. Ayan. At madadaanan natin yung magagandang tanawin dito sa may amin. At saka yan, ang kalakal dito. Palayan. At yan, mga farming talaga yan, oh. Sa tabing kalsada yung palay. Oh, malapit na siyang i-harvest.
Ayan guys, gibiyaan ako sila, guys. Ayan. Tuminto rin. Diri ah. Sige na, pag-hi sa mo, be. Nag-jogging sila, guys. Ayan. <laughs> Di ba mo hi? Di ba sila mo hi? Ayan oh. <laughs> Pauwi na sila, kami papunta pa lang. Ayan. Pauwi na sila. Kita papunta pa. Mainit na. Alina! Ayan. Tumakbo na sila, guys. Ayan. Takbo rin tayo. Huy, nairo! Ay ba, doon nagpictorial na sila. Ayan.
No, no, no.
Ah. Di ba? Oh. Nagpictorial na sila, guys. Yung tago sila, guys. <laughs> Tago, tago sila. Tago sila, guys. Oh, tago. Tago sila, guys. Oh. <laughs> Tago sila. <laughs> Nabulit siya sa ano, ang tago sila. Kung tunag, di ko alam, tago sila. Hindi mo dagtago kasi ang laki-laki nyo kasi. Ayan.
At ayan na nga, itong jogging namin. May kasama pang taguan. <laughs> Ayan. Gala ko muna kayo sa beautiful view dito sa aming probinsya. Ayan, maandaming palay. At oh, mukhang muntik na silang aanihin. Ayan, parang katatanim lang, aanihin na kaagad-agad.
Ayan na guys, pauwi na kami galing sa aming pag-jogging at medyo mainit na. Dahil 5 o'clock na kami nag-jogging kasi mainit-init na talaga at ang layo po ng jinogging namin. Ayan, para sa ating gold health. Ayan. Ayan, meron pa nagja-jogging iba. Ayun, iniwanan na ako ng aking mga anak. Ayan. Ayan, iniwanan na nila ako, guys. Ayan. Di bali, ayan o. Ayan o. Pakita ko lang sa inyo ang view dito, di ba? Napakaganda. Yan. Maglakad na tayo dahil iniwanan na nila ako. Kala nila. Alam, di ko alam.
Hi guys! Nakauwi na kami!
Anong oras na ngayon, guys?
It's 8 in the morning.
Alas 8 na, guys. Nakakapanghina na, nakakapagod na magbaklay. Mag-walk ba nga mainit na. Ayan, wala pa kaming ano.
May pamahaw.
Pinausong pamahaw, di ba? Sayaw sabi ka dali, be? Come on, saba. Kuchi, kuchi, kata, kachabi. <laughs> Sayaw siya, guys.
Ayan na nga. Hindi halata nga pagod ako sa aming pagja-jogging nga may kasamang taguan yan. Bonding namin yun sa aking anak dahil babalik na rin siya ng Bukidnon para sa kanyang pag-aaral doon sa University of Bukidnon. Ay,
nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa nag-subscribe sa aking munting channel na Boba's Vlogs. Thank you so much talaga. God bless.